Ang social worker na si Johnny ay pumunta sa dalampasigan upang iligtas ang dalawang homeless na teenager na sina Piper at Dan. Ayaw nilang tanggapin ang tulong ng binata, ngunit tiniyak ni Johnny sa kanila na hindi niya sila sasaktan, at inalok niya ang mga ito ng almusal. Nang subukang kainin ni Piper ang pagkain ay pinigilan siya ni Dan. Kinagat ni Johnny ang tinapay upang patunayan na ito ay ligtas. Nagsimulang kumain si Piper, at sinubukan ni Johnny na kumbinsihin silang pumunta sa shelter dahil maraming libreng pagkain doon. Naging interesado si Piper, ngunit nag-aalala si Dan na baka ibalik ang dalaga sa kanyang mga magulang. Sinubukan ng dalawa na umalis, ngunit pinigilan sila ni Johnny, at sinasabi na sila ay isang pribadong grupo lamang na gustong tumulong, at hindi sila parte ng gobyerno. Sumang-ayon si Dan, at sinundan nila si Johnny sa isang puting van. Bigla silang dinampot ng mga lalaki na sina Mike at Ivan at inilagay sa van. Bago ito umalis ay tinanggal ni Johnny ang peking logo ng shelter. Pagkatapos ay tinawagan niya ang kanyang boss na si Milena upang iulat ang bago nilang dakip. Gayunpaman, iginiit ni Milena na kailangan nila ng malulusog na dalaga, hindi yung mga homeless. Samantala, umuwi si Katherine mula sa jogging at tinawag ang kanyang anak na si Emma. Napansin niya ang isang kwintas sa leeg ni Emma, at ipinakita sa kanya ng dalaga ang mga larawan ng kanyang yumaong ama sa loob. Nag-aalala si Katherine na hindi pa nakaka-move on si Emma, ngunit tiniyak ng anak na ayos na siya. Pagkatapos nilang mag-almusal ay dinala ni Katherine si Emma sa mall. Nakilala niya ang kaibigan nito na si Courtney at pinabayaan niya ang dalawa na gumala. Habang papaalis ay napansin ni Katherine na may dalawang lalaki na lumapit sa mga dalaga. Hinalikan ni Courtney ang isa sa kanila, at ito ay si Johnny, ang lalaking kidnapper kanina. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kasama nito na si Adam kay Emma. Nang tawagan ni Katherine ang anak para kumustahin ay agad itong kinansela ni Emma. Hinayaan na lang ito ng ina at nagpatuloy siya sa trabaho, kung saan napansin niya ang poster ng nawawalang si Piper. Kinausap niya ang kanyang boss na si Tom, at nabanggit niya ang tungkol sa poster. Tugon ni Tom na karamihan sa mga nawawalang kabataan ay mga tumakas lang sa bahay. Sinabihan niya si Katherine na tanggalin ang poster dahil mayroon silang bisita sa site. Habang tinatanggal ni Katherine ang poster ay mayroong sasakyan na huminto. Tinanong siya ng social worker na si Anna kung ano ang kanyang ginagawa. Paliwanag ni Katherine na inutusan siya ng kanyang boss na tanggalin ang poster dahil sa maling lugar din naman ito nakapaskil. Giit ni Anna na huling nakita si Piper sa beach na malapit dito, at humingi naman ng paumanhin si Katherine. Iminumungkahi ng social worker na magboluntaryo ang misis sa kanilang organisasyon, ngunit tumanggi si Katherine dahil kailangan umano niyang sunduin ang kanyang anak. Tinanong ni Anna kung ano ang gagawin niya kung sakaling anak niya ang nawala. Humingi muli ng paumanhin si Katherine, bago umalis ay binalaan siya ni Anna na huwag nang magtatanggal ng anumang poster. Samantala, tumambay si Emma kasama ang mga bagong kaibigan sa beach. Inalok nila siya ng alak ngunit tinanggihan niya ito ng dalaga dahil meron siyang paparating na audition. Pinuri siya ni Adam, ngunit para kay Johnny ay napaka-boring niya kasama, kaya umalis na lang sila ni Courtney. Sa bahay, tinanong ni Emma ang ina kung maaari siyang manood ng sine kasama si Courtney.
Tinanong muna ni Katherine kung sino ang mga lalaking kasama nila sa mall. Nagsinungaling si Emma at sinabing si Courtney lang ang kasama niya, ngunit iginiit ng ina na nakita niya sila. Dito ay inamin din ng dalaga na meron nga silang kasama. Nang tanungin ni Katherine ang background ni Adam ay nagulat siya nang malaman na malayong mas matanda siya kay Emma. Nagtalo sila tungkol dito, at sambit ni Emma na kung buhay pa sana ang kanyang ama ay hindi siya pakikialaman nun. Nasaktan si Katherine, at tugon niya sa anak na ginagawa niya ang lahat para palakihin siyang mag-isa. Galit na sumagot si Emma, dahilan para i-ground siya ng ina sa bahay. Kinabukasan ay tumakas si Emma mula sa kanyang kwarto. Nakipagkita sila ni Courtney kay Johnny sa mall, at tugon ng binata na may sakit si Adam kaya hindi siya makakapunta. Nais niyang isakay ang mga dalaga sa bago niyang kotse, ngunit tumanggi si Emma na sumama. Habang papaalis sila ay palihim na nag-text si Johnny sa kanyang telepono. Samantala, sinubukan ni Katherine na pumasok sa kwarto ni Emma, ngunit nakalock ito. Hiniling niya sa anak na buksan ang pinto, ngunit walang sumasagot. Tinanggal ni Katherine ang doorknob at nakitang wala na ang dalaga. Sa mall ay nagulat si Emma nang biglang sumulpot si Adam. Tinanong niya ang binata tungkol sa karamdaman nito, at inamin ni Adam na nagsinungaling siya kay Johnny para masolo siya. Sinusubukang tawagan ni Katherine si Emma ngunit hindi sumasagot ang anak. Binilhan ni Adam si Emma ng milk tea, at maya-maya ay bigla na lang siyang nahilo. Inakay siya ni Adam at dinala sa likod ng gusali kung saan ay isinakay siya ni Mike sa puting van. Tila ay hindi mapakali si Adam, kaya pinaalalahanan siya ni Mike na mag-focus. Ibinigay niya sa binata ang isang rolyo ng pera bago umalis sakay ng puting van. Pumasok ang van sa isang bodega, at dinala ng mga lalaki si Emma sa loob. Nang magising siya ay nakita niya si Courtney na umiiyak at nakakulong sa hawla kasama ang ibang mga babae. Samantala, kinuha ni Katherine ang iPad ni Emma upang i-trace ang lokasyon ng telepono ng anak. Sa bodega ay tumayo si Milena sa harap ng hawla at nagpakilala. Sinabi niya sa mga dalaga na hinding-hindi na sila makakabalik sa dati nilang buhay at hindi na rin nila makikita ang kanilang mga pamilya. Giit ni Milena na sila ay pag-aari na niya ngayon at ang tanging trabaho nila ay paligayahin ang kanyang mga kliyente. Kung sila ay susuway ay bubugbugin sila at ibibigay sa mga gwardya. Habang umiiyak ang mga dalaga sa takot ay tinanong ni Milena kung sino sa kanila ang birhen pa, sinasabi na sila ay bibigyan ng special treatment. Nagtaas ng kamay ang dalawang dalaga, at maya-maya ay nag-aalinlangang itinaas na din ni Emma ang sa kanya. Pagkatapos ay inutusan ni Milena ang mga lalaki na ihanda sila para sa photoshoot. Samantala, dumating si Katherine sa mall dala ang iPad para hanapin si Emma. Dinala siya nito sa likod ng gusali, at nang tawagan niya ang telepono ng anak ay narinig niya ang ringtone mula sa basurahan. Sa loob ay nakita niya ang cellphone at napaiyak siya bago tumawag ng pulis. Maya-maya ay dumating ang mga detective na sina Richmond at Cordoba, ngunit ipinaliwanag nila na wala silang magagawa dahil wala pang dalawampu't apat na oras simula nang mawala si Emma. Nagmadaling umuwi si Katherine, umaasang nakauwi na doon ang anak, ngunit nabigo lang siya nang makitang walang tao ang bahay. Samantala, pinilit ang mga dalaga na magsuot ng bikini habang pinapalakad sa isang linya. Pagkatapos ihanda ni Johnny ang photo booth ay tinawag niya si Courtney.
Nakiusap ang dalaga na palayain siya, ngunit itinulak lang siya ni Johnny sa harap at inihanda ang kamera. Nang tumanggi siyang mag-pose ay sinenyasan ni Johnny si Ivan, at agad naman itong sinuntok ang dalaga. Pagkatapos ni Courtney ay si Emma naman ang susunod. Habang inihahanda siya sa photoshoot ay busy naman ang kanyang ina sa pagtawag sa mga kaibigan at paghahanap sa kanya. Bigla niyang naalala ang business card na ibinigay ni Anna at nagpasya siyang tawagan ito. Hinikayat siya ni Anna na bisitahin ang opisina. Sa bodega ay nakausap ni Emma si Piper. Iminungkahi ni Emma na subukan nilang tumakas, ngunit binalaan siya ni Piper tungkol sa kasamahan nila dati na binaril matapos subukang umalis. Dumating si Katherine sa opisina ni Anna at nagulat siya sa dami ng nakapaskil na missing poster sa dingding. Paliwanag ni Anna na walang gaanong ginagawa ang mga pulis, kaya sila na lang ang nagboluntaryo na hanapin ang mga nawawalang kabataan. Tinanong niya si Katherine kung may nakilala si Emma na lalaki kamakailan, at binanggit ng misis si Adam. Giit ni Anna na mayroong mga lalaki na nakikipagkaibigan sa mga dalaga, at pagkatapos makuha ang kanilang tiwala ay dudukutin nila ito. Samantala, habang pinapanood ang mga dalaga na natutulog, nagbigay ng update si Johnny kay Milena tungkol sa kanilang negosyo. Tinanong ni Milena kung kumusta ang bago niyang recruit na si Adam, at tugon ni Johnny na ayos lang siya, datapwat na konsensya lang siya dahil iyon ang una niyang biktima. Nagbabala si Milena na kung magkakamali si Adam ay siya ang sisisihan niya. Ipinakita ni Anna kay Katherine ang mga online site kung saan ibinebenta ang mga dalaga bilang talents. Hindi makapaniwala si Katherine na mayroong ganitong bagay sa internet at nalulungkot siya dahil walang ginagawa dito ang mga pulis. Tiniyak ni Anna na tutulungan niya itong hanapin si Emma. Kinabukasan, pinuntahan nina Katherine at Anna ang mall upang magpaskil ng mga posters. Maya-maya ay kinumpronta sila ng manager ng mall na si Carl at sinabi na bawal ang kanilang ginagawa. Sinubukang magpaliwanag ni Katherine ngunit nadala siya ng matinding emosyon. Sumabat si Anna at sinabi na nakita nila ang telepono ni Emma sa basurahan ng mall. Humingi siya ng kopya ng C C T V footage ng mall, ngunit tugon ni Carl na kailangan nila ng court order para doon. Nagmakaawa si Katherine sa kanya, at sa huli ay pumayag din ang manager. Sa security office, nakita nila si Emma kasama si Adam, at pagkatapos ay bigla na lang hinimatay ang dalaga pagkatapos uminom ng milk tea. Nagmadaling pinuntahan nina Katherine ang lugar, habang si Carl ay tinatawagan ang mga pulis. Sa labas ay saktong nakita nila si Adam, at hinimok ni Anna si Katherine na huwag magpadalos-dalos at sundan muna nila ang binata. Gayunpaman, hindi nakinig ang misis at agad niyang kinumpronta si Adam. Itinanggi ng binata ang lahat hanggang sa banggitin ni Katherine ang C C T V. Narinig ito ni Johnny at agad siyang tumakbo palayo. Tumakas din si Adam ngunit bigla siyang hinihingal at sinubukan niyang kunin ang kanyang inhaler. Hiniling ni Katherine na ibunyag niya ang lokasyon ni Emma bilang kapalit nito. Giit ni Adam na isinakay ni Mike ang dalaga sa van ngunit hindi niya alam kung saan yun tumungo. Nagbabala si Anna na paparating na ang mga pulis, kaya ibinigay na lang ni Katherine kay Adam ang kanyang inhaler. Pagtayo ng binata ay bigla siyang binaril ni Johnny.
Bago tuluyang bawian ang buhay ay sinabihan ni Adam si Katherine na hanapin si Milena kung gusto niyang makita ang anak niya. Bumalik sina Katherine at Anna sa opisina upang tingnan muli ang website, umaasang makikita nila si Emma. Samantala, isa-isang isinakay nina Mike at Ivan ang mga dalaga sa van. Saglit na nakawala si Emma sa kanyang posas ngunit nahuli din siya ng mga gwardya. Nakita ni Katherine si Courtney sa website ngunit wala si Emma. Hinala ni Anna na marahil ay inilaan nila si Emma para sa isang pribadong buyer. Nagpasya si Katherine na magpanggap bilang kliyente at hiniling niya kay Anna na e-schedule siya kay Courtney. Dumating sila sa isang motel, kung saan maingat na sinusuri ng mga gwardya ang mga kliyente. Binalaan ni Anna si Katherine na mag-ingat at baka pareho silang malagay sa panganib ni Emma. Napagtanto ni Katherine na si Anna ay dating isa sa mga biktima, at dito ay ibinahagi ng dalaga kung paano siya nadukot at nakatakas sa kanila. Binigyan ni Anna si Katherine ng peking telepono na kukunin ng mga gwardya. Itinago ni Katherine ang totoo niyang cellphone at pagkatapos ay lumapit siya sa mga guard. Ibinigay niya ang kanyang bayad, at matapos siyang iinspeksyon ay pinapasok na siya sa loob. Nagmamadaling pinuntahan ni Katherine ang silid at doon ay nakita niya si Courtney na walang malay at puno ng pasa. Kumuha siya ng litrato at ipinadala kay Anna, at pagkatapos ay tinanong niya si Courtney kung nasaan si Emma. Tugon ng dalaga na si Emma ay dinala sa ibang lugar kasama ang ibang mga babae. Samantala, ipinadala ni Anna sa mga detective ang larawan ni Courtney bilang ebidensya sa nangyayaring human trafficking sa motel. Kasabay nito, sinabi ni Milena kay Mike na hinahanap si Emma ng kanyang ina, at ngayon ay nasangkot na ang F B I, kaya kailangan na nilang umalis ng bansa. Tinulungan ni Katherine si Courtney na magbihis, subalit nang subukan nilang tumakas ay nahuli sila ni Mike. Nagkunwari si Katherine na gusto niyang bilhin si Courtney, ngunit alam na ng gwardya na ang totoo niyang pakay. Sinabihan niya itong bumalik sa motel at bigla itong hinampas. Sa labas ay napansin ni Anna na papaalis ang isang puting van at sinundan niya ito. Samantala, nagising si Katherine na nakatali ang mga kamay, at maya-maya ay dumating sina Mike at Milena. Hiniling ni Katherine na makita ang kanyang anak, at hindi nagtagal ay dumating si Ivan dala si Emma. Subalit saglit lang ang kanilang pagkikita dahil pinalabas din kaagad ang dalaga. Nakiusap si Katherine na palayain si Emma, sinasabing ibebenta niya ang kanyang bahay para bayaran sila. Gayunpaman, sumagot si Milena na huli na ang lahat dahil meron ng buyer ang dalaga. Umiiyak na sinabi ni Katherine na si Emma ay isang bata lamang, ngunit tugon ni Milena na wala siyang pakialam dahil pera lang ang mahalaga sa kanya. Inamin niyang siya mismo ay isang biktima din noon siya ay labintatlong taong gulang pa lamang. Dahil sa kanyang karanasan ay tumigas ang kanyang puso, at nagsimula na rin siya ng sarili niyang negosyo. Inalok ni Katherine ang kanyang sarili bilang kapalit sa kalayaan ng kanyang anak, ngunit hindi interesado dito si Milena. Maya-maya ay nakatanggap siya ng tawag, at sinabi niya kay Mike na dumating na ang kanilang kliyente. Nang tanungin ni Mike kung ano ang gagawin kay Katherine, tumugon si Milena na maaari niyang gawin anuman ang gusto niya basta't panatilihin lang siyang buhay dahil meron siyang buyers ng kanyang organs. Sinubukan ni Mike na pagsamantalahan ang misis, ngunit nakiusap si Katherine na halikan muna siya. Nadala ang gwardya sa galing niyang humalik, dahilan para maagaw ni Katherine ang kanyang baril. Ipinaturo ng misis ang kinaroroonan ng mga dalaga, ngunit wala doon si Emma.
Bigla niyang narinig ang iyak ng dalaga sa labas habang hinihila ni Milena. Hinampas ni Katherine si Mike at sa labas ay itinutok niya ang baril kay Milena. Itinulak ni Milena si Emma patungo kay Katherine, dahilan para mabitawan nito ang kanyang baril. Iginiit ni Milena na dahil sa pakikialam ni Katherine ay mas lalo niyang pahihirapan si Emma, ngunit bago pa man niya makalabit ang gatilyo ay kinuha ni Emma ang armas at binaril siya. Pagbagsak ni Milena ay saktong dumating ang mga pulis, at nagkaroon ng barilan sa pagitan nila at ng mga sindikato. Nang maglaon ay tumigil din ang putukan, at tuluyan na ngang nailigtas si Emma kasama ang iba pang mga kawawang dalaga. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.